<laughs> Naaalala ko nung tayo'y nagtawanan dahil halos makita na natin ang kasalang Juanito Pelaez at Donya Victorina. Ngunit nang makarating ang ating usapan sa bayang sinilangan, nang aking marinig na upang makarating sa inyong bayan ay kailangang dumaan sa mga bundok kung saan maraming maliliit na linta. Sa pag-iisip pa lamang nito ay ako'y kinikilig na sa takot. Kung ako man ay maglalakbay, kailangan ako'y sumakay sa isang sasakyan o sa isang tren. Ako'y laki sa Maynila at hindi ako sanay at hindi ko kakayanin na dumaan sa putik ng paulit-ulit. Pangarap, pangarap, kailan mapangyayari ang iyong sinasabi na magiging mamamayan tayo ng Pilipinas at magiging maluwalhati ang ating kapalaran kung ako'y matanda na?